Ride the beat when you rock the mic. Put your foot on the gas and eat a red light.
Bago pala natin umpisa ng ating uh, rides ngayong araw, nais ko sanang uh, nais ko lang mag-shout out sa ating mga idol dyan, Samahang Masokista Bikers two point zero, S B C Silago Bikers Club, idol natin ang Binok Adventure, Father and Son Tandem, at iba pang uh, mga idol nating uh, sa kalam dyan. Saka uh, Bruno Lee Pintang, uh, uh, Boss Alvin Alpha, mm, yung mga ibang vloggers dyan sa, sa mga Masokista, si Toto Silver Jose Jerry, Toto Joseph Arsenal, Mike Yu, uh, Pajakirong Tatay, Borik, Idol Borik, uh, Mau Oro, Mau Oro, uh, si Maui Turaha, Idol, at uh, iba pang mga vlogger dyan sa, sa mga Masokista Bikers two point zero. Uh, ingat sa lahat ng rides. Si Paring Col, uh, Master Paring Col, uh, ingat dyan sa Jinsan. Uh, matagal pang matagal pa kayo makabalik dito sa Manila. Pagbalik nyo, uh, ride tayo.
six forty-two mga master, nasa Olalia na tayo. Malapit lang tayo sa may sumulong. Olalia Climb. Ang meet up time namin ni uh, Pulison Pulison sa Ynares Center, alas siyete ng umaga. Pero abot pa naman ako. Going to Hinulugang Taktak tayo mga master, mga katoto. Papas by na lang tayo dyan. Kasi uh, mag-Ynares sa Center tayo. Uh, pass by tayo sa Taktak.
Kabundukan ay naghihintay, araw ay nakangiti na at kumakaway.
Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike.
Si Pulison Pulison, kita na kami dito sa Ynares.
Time no see ah.
Ride out na kami doon sa Ynares Center mga master. Bale, kasama ko na si Pulison Pulison. Doon na kami, binabaybay namin yung papunta ng ano, Shopwise. Lulusong na tayo ng uh, zigzag mga master. Kasama natin si Pulison Pulison nasa likod.
Masarap sa una, lalo na tumatagal. Di mararamdaman ang pagod dahil
Sarap ng uh, siko. Kaya lang uh, ano din, uh, ingat-ingat din. Pag anong uh, magsaya sa siko.
bagay-bagay.
So, wow. Ilang beses na ako pabalik-balik dito, hindi pa ako magsawa dito sa view sa baba. Oh. Ganda. Real Cove. Sampaguita Resort. Real Cove sa kanan natin. Nandito na kami sa may arko ng Morong mga master. Sa arko ng Morong.
Tanggal ang iyong problema, sarap magbike. Tapos din ang iyong tema, sarap magbike. Tanggal ang iyong problema, sarap magbike. Di ang pamamalaga, sarap magbike, sarap magbike. Tanggal ang iyong problema, sarap magbike, sarap
Morong Rizal.
Welcome to Baras. Nasa Baras, Rizal na tayo. Arko ng Baras. Salamat.
Dito, dito kayo.
Malayo pa, siguro mga isang kilometro pa.
Magandang Baras ito eh.
Ah.
Mga isa lang.
Sige, salamat sir ha. Salamat. Thank you.
Eh, hindi, kaya palabas lang ng konti ng cemetery. Ay, sabi ng
Ah, tapos kanan na.
Ah, wala pa naman.
Okay.
Wala pa isang oras mo
Salamat, salamat. Sige, diretso lang. Ayun o, almusal. Ah. Almusal muna tayo. Nandito tayo ngayon sa may lugawan dito sa Baras Rizal pala. Kaya maglulugaw muna kami. Rizal.
Tagal ko tayo na rider. Oo. Parang tinatamad kasi yun dahil grabe ang init talaga. Init.
Kahapon ano rin. Ewan ko ngayon.
forty ano ka ako, forty degree.
Hmm. Sa mahal na araw pa rin, oh.
Sabi natin, di pa, pero mga
Nangagat na. Parang kasama ngayon sa ride eh. Nag-reverse sila nung ano, linggo eh.
Itong linggo?
Nung linggo, nag-reverse sila niya, no? Sira Madre.
Kailan pa yun? Kailan pa yun?
Yun, nung linggo. Nung linggo, nag-reverse sila. eight forty-five, uh, nasa ano na kami. Ride out na kami dito sa kinainan namin. Papunta na kami doon sa Mangantila, Tanay, Rizal. Palang bayan ng Tanay, Tanay Rizal.
Basilica di Tanay. Simbahan ng Tanay. Yun oh, ang ganda. Tanay Church. Laki ng simbahan ng Tanay. Ito yung lumang simbahan ng Tanay. Dito sa bayan ng Tanay. Yun. Yun, nakalabas na kami sa simbahan ng Tanay. Balik kami doon sa may Baras, gawa ng uh, lumampas kami. Napasarap yung padjak namin. Lumampas kami. Hindi namin nakita yung uh, papasok ng Mangantila. Nadaanan namin kanina na lumampas pa kami. Mangantila. Meron palang nakalagay doon sa taas oh. Yun oh. May signage. Yan, meron palang ano dito.
Kain tayo doon?
Ah, magkano?
Hindi, pag hindi tayo kain, thirty-five lang isa eh.
thirty-five.
thirty lang, thirty.
thirty.
Pero pagka kumain, wala po tayo, thirty na lang po.
Kahit ma...
Ah,
Pangalan lang.
kape. May kape dyan?
Meron sir, dala, uh, coffee shop, may ko, uh, kape and restaurant to.
Ah, kape na lang tayo nun.
Doon lang tayo magkap...
Oh.
Pang, pangalan na lang po.
Balik mo agad eh. Roger.
Okay, sa wakas, uh, papasok na kami ng Mangantila. Ito na yung mga magagandang puno ng kahoy. Tapos kita na Laguna Lake. Dito sa uh, pagbungad mo pa lang, kita na yung Laguna Lake. Sama natin si uh, Pulison Pulison, ang sakalam ng S B C. S B, may bangka pala dito, nakaabang oh. Yun, yun oh.
Ayun o, may bangka dun sa lupa oh.
Ganda dito. Ang lamig dito. Yan mo. Yung puno sa ibabaw. Kalsada sa ilalim. Rough road siya, hindi siya uh, simentado. Siguro pag uh, tag-ulan maputik dito. Pero super lamig. Sobrang lamig dito gawa ng nagsasalubong yung kabilaang puno sa gitna. Tapos nasa ilalim yung kalsada.
Punta na kayo dito guys, mga master, mga katoto. Punta na kayo dito. At masisiyahan kayo pag uh, nakarating kayo dito sa Mangantila, Baras, Rizal. So pagdating nyo sa dulo, nandun na yung makikita nyo mga coffee shop, restaurant, tapos yung Laguna Lake. Matatanaw nyo na. Ang ganda oh. Ang ganda dito. Mangantila. Sir, morning.
Uh, magkuko, magkakape kami. Coffee shop dito sa uh, Mangantila. Ano? Oh. Ano na talaga? Kunwari mamimili kami ng kape namin. Kunwari lang.
Pwede rin tubig pa.
Ha?
Pwede rin tubig thirty-eight.
Tubig, thirty-eight. Tubig na lang. Ma'am, tubig na lang.
Ay, order natin kape o ano?
Kape na lang. Ano? Ice coffee. You know, ice cold coffee. Cold ice coffee.
Nandito.
Kape Americano. Ay, ice Americano. Ice coffee lang. Ice cappuccino. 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 Mochaccino. Casino.
Ang coffee.
Ice caramel.
Vanilla.
Puro. Wala na. Dito lang tayo sa may ano, ito.
Saan?
Ito. Brewed coffee with coffee. ninety-eight.
Dito na tayo.
Vanilla na lang. Ano sa'yo? Merong Americano, mayroong English.
Ah. Ikaw, anong orderin natin? Ano yan?
Dito, pumili ka lang dyan eh.
Hindi, anong order, ano orderin mo?
Ano na rin sa akin?
Bakit?
Ano dyan?
Ano ba ang order mo? Ano ba magustuhan mo dyan? Time check. ten oh eight ng umaga. Nandito pa rin kami sa Manang, Mangantila. At uh, umorder kami ng brewed coffee para magkape muna kami bago uwi. Saan na? Wala na. Hmm. Alis na kami dito sa Mangantila. Tapos na kami nagkape. Yan. Uh, padyak na naman kami palabas. Yan si Pulison Pulison nasa unahan natin.
Yan!
Mm.
Yes! Dalawa tayo.
Palabas na kami ng highway, mga master. Ah? May? Ah. Yung uh, entrance pala doon sa Mangantila, mga master, thirty pesos. Kung uh, hindi ka kakain or magkape sa loob, entrance ka ng thirty pesos, magbabayad ka ng thirty pesos. Pero kung kakain ka, magkakape ka sa loob ng Mangantila, walang bayad.
Paglabas mo, yung ticket, yung resibo, ibigay mo lang doon sa guard, sa yung bantay sa gate, sa pagpasok. Para tapos papatak, patatakan mo rin doon sa pinagkapihan mo, pinagkainan mo sa loob para patunay na kumain ka or nagkape ka sa loob para wala kang bayad sa entrance. Pero kung uh, viewing lang kayo, uh, picture-picture lang kayo sa loob, yun, may bayad na thirty pagpasok. Kami, hindi na kami nagbayad, gawa ng kumain kami, ay nagkape kami sa loob. Kaya hindi na kami nagbayad. Pinatakan lang namin yung ano, pinatatakan namin yung resibo namin. Tapos yun, iniwan na doon sa bantay, doon sa gate. Oo nga, pininturahan pala. Kanina, pag ano namin, pagdaan namin dito, kulay itim pa tong kabayo. Ngayon kulay puti na yan, oh. Pininturahan. Check natin na eleven twenty, junction ng Morong kami. Ah, yun yun, hindi yun, yun, yun yung pinaka ano. Doon na kami sa arko ng Morong, pinaka last boundary. Yung kabila, Teresa na. Ito, papasok kami ng ano, simbahan ng Teresa. Uh, nung Huwebes Santo, pinuntahan na namin to. Ah, samahan ko lang si Pulison Pulison. Ah, may daan nandito, ayan pag ganun. Ayan, simbahan ng Teresa. Ito yung pinaka-antik na simbahan. Hmm. Ano? Sumurkat lang kami doon kasi mainit dito sa highway. Pulison, Pulison. Teresa climb. Yun yung dinaanan namin sa baba. Ang ganda ng bundok dyan, oh. Anong bundok kaya yan? Linakihan yung kalsada, no? Yung quarry, oh. Kabila. Oh.
Woo! Teresa Zigzag Road. Wakas na tapos na namin yung ahon doon sa may zigzag ng Antipolo Teresa. Dito na kami uh, papunta ng Antipolo proper na. Pagdating doon sa may Antipolo proper, may uh, circle. Maghiwalay na kami ni Pulison Pulison kasi lulusong siya ng tikling, ako naman dito sa may Sumulong. Ay, ingat, ingat. Ingat ha. Salamat, salamat. Yeah. Ito na ako. Oo. Naghiwalay na kami ni ano, ni Pulison Pulison doon sa may uh, crossing. Son, please Antipolo mga master. Shortcut tayo dito sa loob para hindi na tayo dadaan doon sa may ano, may uh, Balite. Ayun, pagbaba natin doon sa kabila, Sumulong highway na yan. Shortcut tayo dito. Doon na tayo lalabas sa kabila, sa dulo.
Mga uh, nag-trail. Ganda ng mga bike nila. Sir, good afternoon. twelve thirty-three ng uh, hapon. Mga master, nasa Ulalyan na tayo. Bababa na tayo ng Ulalyan. Pauwi na. Time check, uh, twelve fifty-four. Malapit na ako sa bahay mga ka master, mga katoto. Hanggang dito na lang din ating video.